Ito si Rosario Perez o mas kilala bilang Lola Sario.
Pwede po ba kayong interviewin?
Yes.
Ilang taon na po kayo nagtatahi?
Ako'y nagsimulang manahi ay nineteen seventy. Ibig sabihin, ngayon ay ilang taon yon? seventy, fifty, fifteen years. Ano? Tama ba? fifteen? Saan?
Fifteen ba? Ba't fifteen?
seventeen, nineteen seventy ako nagkuha ng pananahi.
Mama! Kakape ka ba, ma?
Oo.
twenty. Oh, ilista nyo, ilista nyo na!
Ano sila? Ano?
thirty-five nyo na, bilis!
Years na po ulit.
thirty-five o fifty-five?
fifty-five.
So, fifty-five years po kayo nagtatahi.
fifty-five.
Ilang taon na po kayo ngayon?
Mm-mm. eighty-three.
Magkano po kinikita niyo sa araw-araw po?
Nung araw na ako ay medyo bata pa ang nananahi ako. Malakas ang kita ko. Ngayon, mga repair-repair na lang. Kaya wala na ako ngayong income. May business na mayroon, may business na wala.
Magkano po singil niyo po sa nagpapatahi?
Ang aking tahi ngayon ay lowest fifty. Tutol ng pantalon, takpi, basta ang lowest fifty. Pag medyo malaki-laki ang pinatatahi, one hundred. Basta ang lowest fifty ako.
Ah, sige po.
Mm-mm.
Sige po, yan lang po. Thank you po.
At ito po ang panayam ng Group three sa isang kilalang mananahi dito sa bayan ng Buenavista na ang pangalan ay Lola Rosario Perez. Kilala din po siya sa pangalan na Lola Sario. Salamat po!